Yes, mga kapaksiw, andito ako sa bahay ko ngayon. Mayroon akong iregalo sa tatay ko. Alam niyo mga kapaksiw, laging galit yung tatay ko. Di ko maintindihan kung anong pag-uugali niyan. Kasi siguro nabagnot na yan sa buhay niya. Alam niyo kapaksiw, riregaluhan ko siya ng relo. Baka sakaling maging masaya ang tatay ko. Ayan mga kapaksiw, tingnan natin mga kapaksiw ha. Ayan. Oh! Tay! <laughs>
Unsa?
Oh, ito.
Ha?
Regalo ko sa'yo. Ayan mga kapaksiw, regalo ko ng tatay ko.
Unsa man?
Casio.
Unsa man eh?
Yes. Kaya lang, hindi ko alam kung paano maglagay nito ng oras.
Unsa ni day?
Ayan o, mga kapaksiw ha. Yan, original yan mga kapaksiw. Oh. Yan. Ito na lang yung tangi ko pasaya ng tatay ko habang siya nabubuhay. Kasi sa mga nakaraang mga oras ay panahon, ay lagi naman ako sa kanya nagbibigay.
Unsa ni day?
Ngunit sa ngayon medyo tagilid na ako, marami akong binubuhay kaya hindi ako nakakapag-abot sa kanya. Pero ngayon, itong araw na to, aabutan ko siya ng relo.
Ano, puti ilaw na puti.
Kaya lang mga kapaksiw, medyo malaki sa kanya mga kapaksiw.
Puti ilaw mo na day?
Tingnan ko muna mga kapaksiw ha. Tatanggalin ko muna ito yung strap. Tatanggalin ko muna mga kapaksiw. Tatanggalin ko muna yung mga strap mga kapaksiw. Nasaan na kayo slipper ko? Parang hindi ako nakaano ng slipper ko mga kapaksiw. Ayan, oh, mga kapaksiw, tanggalin ko muna ito mga kapaksiw para isusukat ko sa aking tatay. Ayan mga kapaksiw. Hmm. Kapaksiw, oh. Ewan ko sa kanya mga kapaksiw kung natutuwa ba nga ito o hindi. Si Lolo, picturean mo. Yes, mga kapaksiw. Ayan ha. Hmm, di ko alam mga kapaksiw paano ito. Tanggalin ko na lang kaya. Sana ba yung ano nito, kutsilyo? Ah, sana ba yung mga kutsilyo dito mga kapaksiw? Oh my God! Ayan mga kapaksiw. Ayan. Yan. Casio yan ha. Anong oras na ba ngayon? O tatay, regalo ko to sa'yo. Hindi kasya sa akin. Ay, di, di ko alam tatay eh.
Puti, puti ilaw mo day?
Oh, ayan oh. Original yan tay. Original yan. Be, susuot ko na sa tatay ko yung kanyang
Original, pila mo na siya?
limang libo.
Ah!
Secret. Secret. Secret lang tayo. Secret.
Dapat ng libo.
Hindi mo lagi ka nimo.
Ha? Hindi pangayo. Kaya lang maluwag sa ito, tay.
Dako na ako na nang
Oo.
malaki na.
Oo nga, yun mga kapaksiw, oh, malaki sa kanya kasi pumayat yung tatay ko. Uli, o papapagawa na lang daw niya. Ayan mga kapaksiw. Ganda, no, tatay, no? Oh, pag, paggawa, pag, bawasan mo yan dyan, tay, ha? Bawasan mo yan, ayan. Ayan, ang yaman na ng tatay ko mga kapaksiw, oh. May maganda siyang relo na bigay ko. Ayan, oh. Sa'yo na yan, tatay ko. Asaan yung ano, tay?
Hmm.
Karton. Hmm. Ano yan, tay? Secret yan. Secret price. Nasaan yung karton, tay? Wala nang karton?
Nga niya.
Wala, oh.
Naa ka na niya ay.
Hindi yan. Ano ba yan, tatay?
Ah, sinahom.
To?
Katoy yabi ano man to.
Ah, okay. Hindi naman ako marunong mag, ano tay, balik. Okay, ayan. Ayan, tay.
Mo na ko
Hmm. Ayan, tatay. Sa'yo na yan, tay. Love you, tay. Yan, mga kapaksiw, ha? Yan ang tatay ko. Binigyan ko ng Casyong relo na original. Okay. Kasi uwi na raw siya sa Cavite.
Pasok na yun.
Pasok daw niya sa bag niya, mga kapaksiw. Kaya, mga kapaksiw, ganun lang ang ang uh, kaligayahan ng ating magulang ay kung may konti tayong mga bagay-bagay na kaya naman ibigay, ibigay natin. Kasi nakaraan po nung pumunta siya sa akin, yung relo niya ay walang battery. Ngayon, nagalit siya sa amin kasi hindi namin binibilhan ng battery. Eh paano kasi bilhan ng battery? Yung kanyang relo ay halagang one hundred pesos lang. Ay yung battery is dalawang daan piso. Kaya hindi namin binigyan, binilhan ng battery kasi mas mahal pa yung battery kaysa relo. Kaya mga kapaksiw, thank you very much mga, kas mga kapaksiw. Love your parents. Thank you. Bye-bye.